Okay, dito naman tayo sa selector switch, kung tawagin. Ito. Paano natin malalaman yung number one, number two, di ba? <clears throat> Ito, pag pinatong mo dito, yan. Kita ba? Mali, maliwanag na kasi rito. Yan, pag pinatong mo yan dito, ang palaging nakaharap, itong A C, ang line one ng A C. Ito, nakakabit. Ganito yan. Ito, naka-off yan. Diba, ganyan, nakaharap, naka-off yan. Ang, ang magkabilang dulo na magkukontak niyan, nakaganyan. Okay? Nakaganyan yan. Pag pinihit mo yan ng clockwise, tak. Okay? O, ano yung nakaturo? Ito. Saka A C. Line one. O, number one yan. Pag ginanon mo yan, tak. Number two. O yan. Ito, A C, saka to. Number two. Pag pinihit mo yan, o number three. A C, number three. Okay? Pagdating naman sa wiring, ah, di ba? Sabi ko nga kanina, iba. Normal to, ganito. Kaming mga gumagawa na ng ventilador, alam na namin kung ano yung color coding nito. Kung saan yung number one, saan yung number two, saan yung number three, at saan yung